Yan. Guys, dito muli kami sa bundok. Ha? Yung kubo ko, warak na. Tingnan mo yung apakan mo dyan, ha? Ang gumuho. Ayun, guys, oh, yan. Nako. Ang daming laglag ng kwan. Binor! Oh, ang daming laglag ng santol. Oh, hanggang sa labas. Yun. Santol, ang dami. Harvest kami, konti pa lang aking nakuha. Oh, kalalaglag lang, sayang, sayang. Ha? Nakandalaglag lang masantol, oh. Tapos, papaya, nabulok na sa puno. Ayan. Nabulok na sa puno. Yun, aking rambutan. Ang daming bulaklak, ayun. Ang daming bulaklak ang aking rambutan. Namunga din sa wakas. 3 taon din. Okay, guys. Andito kami ni Mama Connie sa bundok ngayon. Oh, mga malunggay. Ay, dami bunga. Oh. Oh, dalandan. Dami din. Nagkandalaglag, pati dalandan. Di bale. Yun. Ay, nalaglag. Okay, guys, guys, 10-4, 10-4.